Good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. Panibagong umaga, panibagong vlog po tayo ngayon. For today's video, patuloy ang aming serbisyo din sa palayan. Balik kami pala sa aming pinag-anihan kahapon kay may naiwan pang gamit eh. Screen at saka balde. Yung takalan. Uy, mao ba na ito giagian? Sama kong bumalik din sa area si Barnes Takoy Vlog, Bernie, at si Bikax, si Kakang. Nagdala ka sa akong Kang?
Ah,
Yon, kasi magsildo si Kakang mamaya nga.
lima ka sako na da.
Uy!
Da, hotdog na kuan humay ba?
Nakadaghan ba? Uy! Ikaw do, nagdala ka do. Bato ka ron. Sunod man muna to.
Ini auto gro.
Silang dalawa ni Bernie at Kakang makakakuha ngayong araw kay medyo malaki-laki naman yung aming aanihin ngayong umaga. Doon kami sa Bubon pero balik kami din sa Gaas kay naiwan nga yung may naiwan pang gamit.
Uy, patalan.
Sige. Tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos yung aming anihin. Tapos yung aming tanim doon ni Doktor, hinog na rin. Hihintay na lang, schedule na lang yun. Uunahin namin yung mga nauna rin na natanim. Sunod-sunod ba? Okay. Yung ibang tropa, ando na, gumagapas na. Tapos nag-repair pa pala ako kanina ng ano, sa ating gamit sa tracer kay may kumalag. May natanggal sa pinagweldingan ba? Sa kalumaan na rin. So hininang ko. So okay na. Madaan tayo din naman sa Angat Dam. Angat Dam, oh. Sarap maligo ah. Oh. Yun, yung aming screen, oh. Ah, okay. Ah, ganito. Ako ni.
Imo na.
Tapos isalpak ni naho ni.
Kini
Ano?
kini do.
Yon. Okay.
Pag hinay na sa latayan kang <laughs>
Tapos silang dalawa dyan.
Ito tagyoy.
Dito ray.
Libutan.
Layo kayo.
Layo.
Nga di ay. Pero kuan lang lagi dito. Gaba lang ito lagi.
Okay.
Kami ang nakabalik dito kay kami tatlo ang pinakamurang edad. Bata. Yung kasamahan namin may mga edad na.
Saka may mga ano na. Tigas na.
Senior na ba yung iba? Si Dolpo, senior na.
Senior na.
Yung ninong ko, pahinga na siya kay talagang ano na siya, 70 na, 70 years old na. Hindi na siya nakisali sa tropa kay nagpay, ano na. Kumbaga, lipas na ba? Bagay sa edad niya, paano na lang, chill-chill na lang.
Oh, isa.
Pwede man di ay. Ito mga kaswelo, matagal na to na ano din eh. Pero hindi pa rin natitibag. Pagka malakas ang ulan mga kaswelo dito, grabe ang baha dito. Maabot dito sa gilid, doon sa palayan. Pero tibay. Ano to? Hindi tinipid. Ang materyales yan, oh, solid yan. Hindi katulad yan sa flood control <laughs> na kasalukuyang may ano pa ngayon, issue pa. Ay ano, talagang, ay nako, Diyos ko Lord. Doon sila dadaan mga kaswelo kay ano daw, natatakot yung isa na tumawid dyan. Sige. So bale, dalawa ang kukuha ngayon. Depende sa aming maani ngayon mga kaswelo kung ilang sakal. Baka palagay ko mukhang tatlo ang makuha. Tatlong katao ba makakuha ngayon? Suspitsa ko lang. Sige. Layo pa oh. Doon pa sa taas na yon. Doon pa yung aming tricycle. So ganito ang buhay mga kaswelo sa pag-aani ng palay. Umaga pa lang ay pawisan na. Yan. Pero enjoy naman mga kaswelo kahit pagod, mabigat. Nandyan lahat. Mainit, putik, alikabok, makate, lahat po. Pero lahat lang yan ay baliwala. Enjoy din kami sa aming tropa. Merong kulitan. Tapos siyempre, hindi mawala yung kainan mga kaswelo. Yan yung number one. Kahapon talagang solve-solve din kami. Asan ba ako dadaan? Ah, dito.
Nandun na sila sa baba mga kaswelo. Magaling na tayo sa kalabaw, ating pinaswimming, ating mga kalabaw. Hop! Ito, yung aking dala, screen. Yung kinuha namin doon sa gaas. Yan. Nagapas na sila. Pagdating, change outfit ka agad. Tapos latag agad sa tali. At hakot na. Ano? Ayos. Tara. Ulit-ulit na lang aming ginagawa mga silo, araw-araw. Ganito lagi. Ang hindi lang ulit-ulit nito yung aming ulam. <laughs> Kahapon, laing. Iwan ko lang ngayon kung ano ang pakain natin sa pakain sa amin ni Boss Dolpo. Ang ganda ng palay ni Boss Dolpo ah. Medyo malaman to. Mukhang
Oy garab naldo dai.
ha?
Oy garab naldo.
Naoy.
Aw. Tabang tabang lang naghakot.
Yung aming bossing mga kaswelo. Umapak sa putikan. Boss, makalapok yung TL, boss.
Ha?
Ang paa mo maputikan.
Ah, sige lang, na may tubig himasa.
Okay na ade ay, no? <laughs> Ang tinleg. <laughs>
Wala, di ka reflect na.
Ah!
Eh, ba?
Apil mo din na day.
Ay, napil pa na eh.
Oo.
Ito? Ah, dito na yung trabaho?
Kiniraw ka na. Dua kahon sa na.
Ah.
Kining ka ako pa rin lain na. Ah.
Alay na lang.
Ka ako pa na. Mo ni nakuha nimo sa DA yo. Dito? Mo ni nakuha nimo sa DA sa binhe.
Eh, Porto. Fernando ni. Hindi ini.
Okay ni sa DA ni no.
Kana, hindi ga pula ang puro caramel caramel sabon lagi sana. 20 kilos caramel kana. Adto.
Bu.
Dapat dapat sobra kali.
Tinawan.
Ha?
Tinaw.
Porto ha gawa.
Snack daw, snack. Merenda.
Namas karding. Ganda na palay mga kaswelo. Laman lahat. Ayos.
Wa kabig tik siya mo imong gagalaw.
Wa man ko tiki.
Ay, saling kata ada parot.
Mantinir ang tamig tiil sa manok be. Ah. Saman?
Kurok sa bitaw mo kay anong nakoy mo?
Snack kang?
Snack oh.
Wow.
Snack ang walang trabaho.
Mao.
Kita ng trabaho.
Mao kang. Snack nga hindi nagtatrabaho. Tayo pa ba natrabaho no kang? Ah, ito sa akin, chokorol. Oh, isa lang.
Ang gatasan sila mga kabok.
Ato to no niya kay labon toy sambag na ora mo nito.
Tengo.
Oh, anis ka mo aso-aso ang buhan. Awa di kalaki ray. Abahin nun di ay. Oh, murag susidad dati pundok-pundok nila day.
Ni kuan ka earning.
Transform.
Daghan mo ni ay.
Ah, gama pila na na. Oh.
Pila ra ba na?
Tabangan na to. To po dito.
Gamay naman to. Sige, kay maghakot ko. Sige. Habang magsimbol kayo dyan, tuloy ko yung paghakot para hindi nababakante dahil nakapagmerienda na rin tayo. So meron na kaming dagdag mga kaswelo. Andyan na yung Sinaldo at saka si Boss Peter kasi galing pa sila niyan sa pagkukupra ba. Ngayon lang sila sasali. So mas maganda, nadagdagan tayo, 11 na tayo. Siyam plus 2 equals 11. Ah, okay na yan. Medyo marami-rami na yan. Mapapabilis na yung ating trabaho nito. Dadagdagan na. Oh, dito tayo. Habang sinisimbol nila. Mag-ano tayo. Set tayo. Oh, ganda ng palay oh. Ah, last ball na to yung aking dinala mga kaswelo. Tapos umandar na yung ating makina. Ano muna tubig. Lo. Kita Sila mga kaswelo. 15 minutes mga kaswelo, tapos na oh. Set up na si Naldo para mag-blower. Pahinga muna malalim, pahinga. Ayos. Alright.
Eh, adaw.
Gilid muna, gilid. Ano tayo tubig? Ha. Buti lang, hindi gaano mainit mga silo, makulimlim ang panahon. Sana ganito maghapon, wag lang umulan. Ay. Ha. Ha.
Ikaw man dito. Tala mas grasya na to ni. Ikaw man mo. Ay, kung
Ah. Ay. Habon na kami ulan, hindi natapos mga silo pagtakal oh. Okay tayo dyan. Ago. Ulan. Sayang pala yung basa ah.
Maabutan ng ulan. Oh. Basa. Ganda sana ng palay mga kaswelo, oh. Ay ay! <laughs> Ah. Okay, secure ng konti. Tara. Ay, nabasa na. Tara, oh. Meron pa oh, sunod namin. Kaso, ayan ang ulan. Basa na ako. May dala naman tayong ano, extra.
Ili. Nagkatagsak na.
Eh, hapit na tagak pa ito.
Ili, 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 ili.
Tinulang isda. Katambak. Katambak na. Matambaka.
Ano di ba?
Takoy.
Nato ba? Nato.
Nato.
Wa.
Ay. Wala. Wala.
Umay.
Wah, enggak apa to?
Basa. Ngapa to? Buka to.
Ay, gapong to agi to. Gapong
Lagi uga lagi to.
Dara, Naldo.
Basa dito gapon.
Naldo.
Naldo.
So ayan mga kaswelo, natapos na namin na i-blower itong nauna nating pinandaran kanina. So medyo basa-basa lang dahil naabutan nga ng ulan. Tapos lipat kami din sa isang ano din area. So patapos na ang gagapasin nila. So tulong-tulong na kami diyan maghakot diyan mga kaswelo. Ano, basa yung ano dahil umulan nga na malakas kanina. Maghakot na kami din eh. Naabala kami kaunti sa ulan kanina mga kaswelo. Basa yung palay niyan.
Bandara na? Bandaran?
Ah,
Pisi ah, gamay naman eh.
ha?
Pisi.
Ah, ba't hayra na yung
Oh, baka pambigain ng uban.
daghan mo na eh.
Pisi ah. Gamay lang.
Itong gigayad sa duyan, maam to. No.
Oh, yan dai.
Mao.
Duha man to.
Sos.
Ngadto uswag. Kay pabor man dito ang ha? Sa di aman diri ang kuan. Ha? Huwag nga to.
Muna.
Aw, kumay dayon, puno.
Yay. Pero mag. So tapos na lahat mga kaswelo yung pag hakot na tumpok na. So na desisyon na ng tropa na bukas na lang daw yan andaran. Kaya tabunan natin. Ay kung hindi lang basa ay kaya naming tapusin yan ngayon maghapon. Eh basa. Kapag basa ay mahirap i-blower kasi basa nga. Nauulan kasi kanina. So wala tayong magawa. No choice kundi tabunan. Kay lakas ng ulan kanina oh. Walang tubig to kanina oh. Sana hindi ulan mamayang gabi.
Yan. Meron ng tabon mga kaswelo. Purpose lang nito kapag umulan, hindi gaano mabasa ba. Kaso yung ilalim, kung lumakas ang ulan, baha talaga yan. Lubog yan. Ibilad na lang kung no choice eh. Yung makina, ha? Oo, edad dito. Ayun o. Kasi karga na si Kakang sa kanyang sweldo. Dalawa sila ni Bernie. Kunin ko lang yung aking grandia kaya ikarga natin sila. I-hatid natin. Tig dalawa sila sa ako ni Kakang. Ayan o. Ah, parang wala lang na Kakang oh. Medyo basa-basa lang yung nakuha niya ngayon dahil umulan. Ano? Magampo mong god yung ay mo kauban god. Buta sana kang kay manimo ta. Na, may merienda pang kanin. Oh, kanin tayo, kanin.
Oh, ini kuan ko sa
Balik na siya, balik.
Ha, oh, sige.
Butang ko sa
Sige, sige, sige.
Ngaon to sila diri ya?
Ha?
Ngaon to sila diri?
Ah, oo.
Wara. Eh, Ramon.
Naldo.
O, Rinaldo.
Kato Ramon kaon dito kay wa man toy asawa.
Sawa.
Kinsa man nasa ila day kung sa may murag budget nga.
Iya naman kon sa
Eskwela na, eskwela, trabaho.
Oh. Abrihan ang sardinas.
Ha? Ayun na oy. Aw sila god.
Di, ya may ginamos.
Kamu, kung igo. Ala, kamu.
Hamang kanon niya.
Ha?
Dai.
Ay ngare ko biya ba.
Ikaw na likod ra.
Magmerenda kami.
Ala.
Ay, magmerienda. Ginamos.
Live ko ba?
Abrihan laman ang kuwan. Dapat may sabod o isda o.
Aw, kaka ngayon.
Hey guys, di ana guys nag unsa pay gihuwat guys.
Ha?
Sige, hukad. Okay.
Isda, maday na. Una na ng tubig lang.
Guys, araw-araw guys, may dalawang sakong bato guys.
Ah!
Araw-araw yan.
Tubig, na maday na nagkatubag.
Huwag kang magsabi ng bato, iba yun eh. Sweldo.
Aw, sahod.
Sahod.
Sahod guys, pero palay lang yan.
Wala yun. Dalawang sako. Kakuha si Bernie naman dalawang sako.
Dalawang sako araw-araw.
Bawi!
Saan pa kayo? Uwi na kayo dito probinsya.
Wow.
Apply lang kayo kasi maglagay daw si...
Anong masasabi mo sa ano natin, gobyerno natin sa DA ba DA? Department of Agriculture. Sa ano, sana itaas ang presyo, no?
Oh, taas.
Kain tayo.
Ako kayo. Suportahan natin ang mga local farmers.
Bang!
Ay, luto.
Di ba rin walang ayuda, basta itaas lang ng konti yung presyo ng palay mga kaswelo.
Oh. Mahal kasi ng insektisido, tapos mahal pa ng abono. Barato lang yung presyo.
Oo nga eh.
Talo tayo niyan.
Yung trabaho sa Kalapukan, basta lamang makabugas lang ta. 45 kilos bugas na ho sa duhak sako, tumiagi.
Daghan na kay bugas.
Daghana.
Napaghapot ay bahin siguro ni sunod mga semana, no? Kana bay buhay na din na apil ila.
Dako mga gunagod.
Di na mihatag.
Dako pamanggunang ato siron.
Tulpul ang daan.
Daghan pa 30 kuan. Berne.
Ramon. Isa ko kawe ito nga.
Makarawan palagi na babo.
Daghan pa madawat nimong kuan.
Di na kana ikatulo ka bato aho na eh. Kwarta-kwarta kayo, mantay pang kwarta, mantay kwarta, mantay sapi ini kay sweldo ning ug kwarta ning sir. Di basta mohatag pa ni Garyo na ho.
Kaso pugong sigarilyo po. Undang mo kay sigarilyo wala na.
Si Nanad, mo ba yun bang ko na?
Tabako ang kita juan. Bulang ko nga ang orasyon nga pang kuan mawa man ang sigarilyo nga pang duty. <laughs> Ibanan day ko sa.
Ja, ja ay.
Tago ladyo, sigarilyo.
Sagdan naman mo kay tabako man.
Pungot ko na sa manghon sa kay lapion man. Na mga trabaho na nga lagyo di mo sugot.
Hindi tayo mahirapan.
Eh, ayaw ko sige kita to rito.
Ano?
Hindi tayo mahirapan na tumangklisod.
Sige. Baba, baba.
Go!
Okay.
Kalay, napa kayo kwa?
Oh. Bukas naman, bukas naman, bukas, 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 bukas. Ang kay Bernie, dalawa din. Let's go! Kung okay ka, di ko kita. Bukas naman po mga kaswelo. Tapos na yung buong maghapon namin na basa.
Basa, basa. Pero meron naman kami na ano, napala.
Palaban. Napalaban. Okay, dito na tayo.
Ay, ako.
Buwan dayon buwas.
Ah, oo, naman mo.
Idundang dyan na kay para di mo kuan.
Gigon, lawat.
Okay. Tapos na tayo mga kaswelo sa ating obligasyon. Atin na rin natin ang ating mga kasama. So, bukas naman namin balik. Okay, patungo na naman po sa mga alaga natin. Kalabaw, baka, yung kambing, okay na daw. Nandun sila ni CJ sa Diversion Road. Naghihintay na sa akin. Nandun sila ni Mrs. Sila nakatoka sa kambing.
Isaka ko po yung mga kalabaw, lipat ang mga baka. Tapos sunduin ko na sila ni Mrs. at ni CJ. Yan po mga kaswelo, yung ating activity ngayong araw. Yan ang nagawa. Sa mga patuloy na nagsubaybay dyan sa ating mini vlogging dito sa Baybay, maraming salamat. So, bukas na naman po mga kaswelo, kita-kita tayo sa aking next upload. Magandang hapon. Paalam po muna, bye-bye, bye-bye mga kaswelo, kay puntahan ko na sila ni Mrs. ngayon. Ande! CJ! Ande! CJ! Darling! Woo! Woo! <laughs> Habol siya, oh, habol siya, oh. Ah, ikot tayo, ikot. Hello. Number 1 si Andy, mga kaswelo.
Let's go. Lain mo ka na sila.
Ah.
Ako rin barangay.
Andy! Hop! Bawal ka sumakay din eh. Ah.